Hello mga mi, so dumating na nga ang order ko galing sa Wise Cleaner na DIY dishwashing liquid. Kasama nga ang premix, surfactant, and bubble booster, and thickener. So may kasama siyang manual mga mi. So ayan, kuha lang tayo ng 14 liters na tubig. So ilagay na ang mga sumusunod. Tapos mga mi, ipahinga lang ng 20 minutes para naman matunaw yung mga mixture niya. So ayan na nga, tapos na ang 20 minutes mga mi. Haluin lang natin ng dahan-dahan lang. As in dahan-dahan lang mga mi. Saka mo ilalagay yung premix na ang flavor niya is kalamansi. Then dahan-dahan mo din ilalagay yung thickeners niya. Yun yung magpapalapot ng ating dishwashing mga mi. So yun na nga, ipapahinga lang natin ng 24 hours. So after 24 hours, ayan na mi ang result. So isasalin ko na sa mga pre-use na bottles ko na talagang tinatago-tago ko yan. Mahilig kasi ako mag-ipon mga mi ng mga plastic bottles. So para in case na kailanganin, yun may magagamit tayo. So namomroblema nga ako dahil meron pang tira. So napakadami niya talaga mga mi magagawa. So ayan na natira. Eto na yung mga nagawa ko. So ang dami niyan mga mi. 13 pieces, 13 bottles. So, ayun, may tira pa. So, nag-iisip ako kung saan ko ilalagay yung tira niya. So, napakadami talagang pwede niyang gawin mga mi. So, ayun na pang hinihintay nyo mga mi. Gawa na din kayo, mag-DIY na din kayo ng dishwashing mga mi. At para naman makamura tayo at makatipid tayo sa mahal mga bilihin natin. Sa mahal ang bilihin natin ngayon. So, ang ganda nga niya, mi, mabango pa. So, ayan, mabula at then nakakatanggal talaga siya ng mga dumi sa ating mga pinagkainan. So, ito na nga, dahil itatry ko na, ayan, ipapakita ko sa inyo na mabula siya and then mabango talaga siya mga mi, at nakakatanggal talaga siya ng sebo mga mi. So, ano pa hinihintay nyo mga mi? Mag-DIY na din kayo ng dishwashing liquid. Mag-order na rin kayo sa Wise Cleaner mga mi. So, legit talaga mi. Ang ganda talaga niya. And then, mura pa mga mi. So, yun lang mga mi. Pinapakita ko lang sa inyo kung gaano talaga siya kagaling at ka-legit talaga. So, ang ganda mga mi. So, makakamura kayo. Ano pa, check nyo na sa yellow basket ko mga mi. So, yun lang mga mi. Bye!